So guys, nasa lane bike tayo. Kaso lang, tingnan natin yung motorcycle lane kasi minsan, ang motorcycle lane, mayroon pa ring mga bus. Nakakatakot pag may sumampang bus tapos motorcycle lane lang. Ayan, yan yung motorcycle lane. Kailangan natin maging alerto kasi minsan may kotse. Yan, putol yun eh. Putol, di ba? Yung motorcycle lane pagdating dito, putol. So wala kang aanuhing linya, kundi gitna ka lang. Tapos pagdating doon sa dulo, may ano na. Diyos ko, nakakatakot dito sa Commonwealth. Ito yung nakakatakot dito. Ayan na, putol. Ayan na, bumalik na yung motorcycle lane. Doon yung nakakatakot banda kasi wala siyang lane. Tapos yung motorcycle lane, pero may jeep. Diba? Yung iba, motorcycle lane na, pero pinapasukan ng bus. Yung pinakamahirap kasi, motorcycle lane na siya, pero papasukan ka ng ganyan, oh. Dapat, pag motorcycle lane, motorcycle lane lang. Sila hindi, may kasama ng bus. O, di ba, oh, tulad niyan, jeep. Sasampa sa motorcycle lane. Commonwealth dito, guys. Grabe. Nakakatakot. Hindi ka ata kaya mag-drive dito. Lalo ka lang umangkas. Yan, motorcycle lane. Oh, say, the moon and the stars. Putol yung motorcycle lane.
Ay, nako, taxi ka. Putol talaga rito pagdating dito. Dapat alerto ka, Papa, sa harap. Ah, ang ganda na pala dito. Magewang man yung gulong pa. Hinay ka.